Hi guys! Hello! Good day! Happy Sunday! Happy Manabok na po ni. Tawid din naman kami kasi kakain lang kayo dito sa Karenderya ni Beros. So, hello, be hostel. This is our last day, guys, after my show later for KDA. Aalis na kami. Uwi na kami. Sasaan? I miss my room. Miss my Guys, ito. Oy, nananap yung tortang talong. Talong, kayo namin kinis siya. Atay ng manok.
Hi guys, It's our last day here in
Fish. Pakbet.
Switzerland. Switzerland. Last day na namin dito sa Cagayan de Oro City.
Pata.
So,
Nasa tag nag-tour dito.
Saan ni? 4 days.
Manok.
The hostel o saan.
Palaya.
Very accommodating.
Bango sa Kape Olo.
Very, very
Nami kayo. Ah, balu-balunan.
Komportable ka talaga. Yes, and na kayo.
Makuha ko sa ulo.
Dito naman yung
Ayan.
Covered night market na a la carte section.
Ah, isang pa. Ay, champion.
Dito naman ay ukay-ukay na gulay section.
Ito siya. Ah, meron siyang ano di fish.
Paano pa sa aqua?
Ayan, ang sarap.
Mismo ng hostel ay may kainan na.
Isa wait.
Which I really love. My favorite. Hi! Mga bawal ang kulat mga din.
<laughs>
And my fruit salad na nag-fruit salad. Hi, mother. I want this. Pila ni? Ano, uy? Puro man ang asa ko. Uy! Isa ako, te. Kain din ng fruit salad. May buko din sa tapat.
Dito kami Sarap ng ano, sarap ng abs.
May lalaki din na masarap. Oy. Ano sa inyo nakuha?
Isa pa ina ako, tebe.
Ako, kanang palaya.
Tura sa ulahin.
Itlog, satlog.
Sa paina isa.
Ano, sino yan? Ala, kamukha ko yan.
Ikaw yan.
Ha? Parang bignaong gali.
Isa na, te. Isa na siya.
Gwapa ko. Asa ko gwapa? Sa video, sa personal?
Personal.
Ah, matik.
Kasi batampaling ta mo rin, bato lang ko tiguan. Sarap yan.
Buang.
Ano na, te? Ay, pa-cancel na lang po. Pa-cancel na lang. Sarap na. Sige, hindi. Hindi na kung lami ba ni,
Masarap kasi na yung buto na pakwan. Tara.
Sige, mo day. Ah, kamu Day.
Ah, siya, day.
Kami kayo. Ikaw? Bandura, murag hugaw.
<laughs> Sarap na ano.
Lami kayo, guys.
Let's go. Ano din?
Hindi totoo yung Hindi po totoo yung after kumain saka kumain ng prutas.
Sa na.
No, dapat daw prutas muna bago kumain.
Ah, nga naman be.
Because it stimulate your stomach ache. Kabalo kang busy ka, mag first picture picture pod mo. Mo naglagutan ko ninyo dito sa uman.
Ah, Maldita. Ako tebe.
Picture.
Ay, dala. Smile. Picture sila.
Thank you. Last time na nandito kami, may nanlibre sa amin taga Toril Davao, Ems. Ems Construction Supply.
Construction.
Ah, si Kuya katong
Oo. Kaya naswerte kami dito. Sana dumating ulit siya.
<laughs> Naabusan.
Taga Toril pa sila. Nagkwento, tulo ka itlog, isa ka ampalaya.
Ano yung palaya?
Kada gid ang artista ba kay oh?
Kung magpa-picture mo, libre may kuan. Rice.
Oh, sige, libre.
Mga baga mo na, di mo picture-picture niya, di mo pa-discount.
Si Baby Boy, ah.
Hi, baby. Ah, diba? Available ka niya?
Isa rati.
Bagay ta.
Ito ano mo?
Mga smiley kayo, ah?
Sumbagay ta magyud.
Mga smiling kayo, mga tagay. Kita tagay kita ani. Ikaw? May so, taga-asa, taga diri na. Kusog kayo mo dili, no?
Had our breakfast from
Torta, dito isa torta.
Torta.
2, 4, 6, 8. 19 yung kanilang putahe, guys.
Ha? Naiyap di mo?
Mm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Ah, 19.
May atay ng tao. Gusto ko itong atay, te, isa, te.
21 ang ano.
Atay
Ay, nauya pag atay ako, te.
Si atay. The rice, te, lima. Te, lima ka rice, ama. Yeah. Isa pa man.
Hindi kumakain ng atay.
No? Sa bawat eh.
21 yung ano nila, guys. Ito, oh.
Ano kasto nga?
Lagay na lang ko ng imo din. Kay murag dili ko plaster akong camera.
Please subscribe their YouTube channel, guys. Ardel TV, Marimar Vlogs, Mami Bejana, and Simply Britney.
Bito live. Love. Na-vlog ang Simple Amore. Na.
Minsan pa-promote, papunta kami sa ibang lugar, pa-promote yung ano nila.
Di jud minsan mostly daw.
Business nila.
Mostly jud. Ayun ka pa.
Mas gusto ko yung ganun yung biglaan tas libre kaysa yung sa tas ipopromote ko na lang ng libre. Kaysa yung kukunin ako na pwede ka pumunta dito i-promote ng libre, ha?
Ako din.
Ano promote mo? Libre?
Portugal.
Yung wala sa plano ba na libre kaysa libre na.
Ang grabe na kaon pag galing na total na ka.
Diba, urot makuwala pag
Sarap lang.
Yung kayong laki oh.
Charot.
Ano kanyang start ke?
Ano pag umangkon ka? Pag umangkon mo na.
Yung laki ba?
Oh.
Mangkon niyo ma? Kaya edad?
Ay, igsuol, ano di pamangkin sa tagiya.
Palayan.
Ilang taon na yan? Parang bata pa eh. Parang bago pa namukol, manggod. Bitaw, yan, yung tuts mo. Yung tutoy mo kay muragi bago pa nanlos ngo bitaw.
Ah.
Lagi bigla ba nila?
Gilingi ang trans dad.
Ito yung ano din yung yoga.
Apit man pamasag.
Sa na Angel.
Gas kan.
Bakla na.
Totoo di mo kay mga alas 3 naman na.
1 hour dito. Nagulat pa with me 20 minutes para sa Kikiro kay puro man ibig dito nga kuan.
CR ba ako? Wala.
Na, kikir.
Short pa na.
Na, request mo. May earth sila mo ko ano.
Na yung massage.
Like breast. Next ka.
Kapilon mo gud mga pyopeng sing.
Ang wing,
Kapilon dili dapit. Ulo.
Di ang wing sa
di ba ang wing ba? Yes, ya po no.
Short siya.
Ha?
Ba't ano yan dyan ako?
Di ko gana ng eco R.
Maalangan na.
Salad siya.
Kato jusat sa joko kay wag ling ling.
Dali-dali kita puti lang. Ito, paglawas to.
Nami magid magpamassage nga kanang bitang.
Rice bata ba?
Bukod sa ka-relax ka, kuha ganun.
Sarap.
Ang gano kay baka ng mga lukon-lukon dito. Tikod anaon dito.
Ako kana na lang kay mga dinhi bitaw.
Gani. Bet.
Masakit kay nga paglagurot na pagkapila ka minuto ka mawala na dayon. Nang uban pud massage sa mga lalaki kay lamo-lamo na ganahan dito lang nga. Sir, ana. Nasa nang massage diya. Sabi na pag-aanap ito kaapil ng mga mga
Ultima yun.
Ate.
Agilag agyun magagana
Si Mayora, this put this.
Ayan, may pa-juice eh.
Ano man Ano man?
Yung isang kaya pero lamay siya.
Ano, pauli ano mga ini?
Jug iser yung kaya.
No.
Ate, ano siya?
Sign na ba na magmanas ng tao, sign na siya ang pagbanon.
Sarap oh.
Papa sa una before namatay ka nang muhupong pa. Paghupla ay kay namatay na. Papa man to, di ka nagpapa.
Hey guys, nandito na kami sa lobby. Katatapos kami kumain. So it's 3 days na kami dito. So parang namiss na namin yung farm. Namiss na yung mga room namin, yung mga bahay namin. And mamaya mga 4, magpe-prepare na kami para sa pag last na racket event na dito, no, show sa KDA event, it's anniversary nila. So magpupunta, tawag dito, pupunta kami ng SM Uptown tomorrow later. Tapos niyan, balik na kami papunta sa Jasaan. So thank you so much, Jackie and Hubby, for the Bee Hostel. Thank you so much for this, Brenda, for this experience. So see you, Jasaan, later and bukas sa farm.